Daming gulay dito. Kamote, talbos. Ah, good morning mga parekoy. Ah, panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo. Ah, nag-ikot-ikot po ako dito sa mga taniman namin. Marami tayong gulay dito na ano, pwedeng pang-ulam. Ang subukan naman natin ito, mga maraming kamuting kahoy dito. E, tanim namin to nung malalaki na. Ito po. Sobra naman dami ng ano, tumubo. Yung isang puno na tinanim namin, may tumubong walo, may siyam, pito. Ayan po. Ayan oh. Ayan po oh. Ang isang puno, ang dami. Ayan oh, napakaraming tumubo naman yung isang puno, kaya masyadong makapal ho, babawasan siguro natin. Ang ganda na, nung Mayo lang namin to itinanim. May, June, July, August, September. Apat na apat na buwan na, lalaki na eh. Oh. December to, pwede nang hukayin siguro. Ayan po. Ito po ang iuulam natin ngayon. Babawas tayo.
Kuha yun.
Ay, sige. Ikaw ang bahala. Wag mo lang putulin yung dulo.
Hindi, hindi na ako puputulin lolo. Kasi malambot lang kukuha natin.
Kaya itong medyo malaki.
Hindi yan. Masyado mapait na yan.
Ay, mapait ba yan pag ano?
Oo.
Ayan. Ito si Jing ang alam na alam yung pagluluto nito eh.
Yan.
Basta ginataan. Mga Bicolano. Uragon. Ano yung uragon? Magaling.
Mm. Magaling daw.
Ayan. Ah, ganun lang pala ang niluluto. Yun lang sa may dulo. Yung malambot.
Hindi maapektuhan yan.
Hindi. Wala yan.
Yung pag, uh, paglalaman niya.
Ay pag pinutol, maapektuhan yun.
Kaya nga eh. Yun lang pala malambot sa may dulo.
Hmm. Kaya, pakulo.
Huwag lang putulin yung talbos niya. Nyi! Kala ko ahas na.
Diretso gisa, sabay tambog na ulit ng ano.
Hmm.
No.
Ayun pala. Ay marami tayo. Ayan. Mm, huli namin. <laughs> Ganito po ang gagawin dito sa talbos. Lalamasin ng lalamasin sa asin.
Lulutuin na sa asin.
Hmm.
Oh, kakain mo asin.
Hmm.
Kulong muna, kulong.
Yan.
Munti na, di ba?
Ayan. Lamas na, unti na. <laughs>
Munti huli. <laughs> Pang isang ko, mama lang to. Pang isang kain lang.
Ah.
Ha? Oh.
Ayun na yung katas niya.
Felix.
<laughs> Kay Lolo. Hmm.
Ah.
Hmm.
Hmm.
Sa'yo.
Akin.
O, sakto. <laughs> Tatlong tao.
<laughs> Pang isang kuko mama lang talaga to.
Tapos ang kukumama lang.
Hmm. Ayan na.
Hmm. O, yan, tatlo.
Hindi, akala niya ganyan lang yan.
Tatlong itlog.
Pero pag naluto yan.
Pag naluto, dat hmm. Pakuluan ni Jing ng konti. Ayan, oh. Pakuluan niya daw ng konti para lumambot.
Hirap pa yan.
Hmm.
Dapat rin na. Kala.
Pinakuluan niya muna. Oh, ang dami. Ang dami niyan.
Ah, ito. Akala niyo lang.
Nadagdagan pala ng konti.
Ah, konti.
Ayan.
Kulang.
Ayan po, gigisay na po ni Jing. Ayan oh, yung ano, lulutuin natin.
May mm, pakita video pa to eh.
Marami din pala. Oo. Hmm. Ayan.
Iba na natin to. Iba naman yung ano.
Hmm.
Makikita natin, isahog na natin dito. Para mainit diretso yun.
Ito po ang sasahog natin, yung chicharon ng ano, balat ng manok.
Wala ba? Ano yan, no?
Oo, okay na yan. Ayan oh.
Dami yun.
Balat ng manok, chicharon. Yan ang sahog niya. Walang tinapa, hindi kami nakabiling tinapa eh. Bagay, masarap yan. Ayan na po. Ayan na. Kuya, tataob pa yata. Bakit ganon?
Tagilid.
Tagilid din ang gata niyan. Ah, pagtagilid.
Patok natin ito para... Yan.
Tagilid yung isang bato na yon, dumikit doon.
Wow! O, dagdagan mo pa niya. Yan, pwede na yan.
Hmm. Yan. Magic sarap. Baka naman.
Ya, boy. Wala. Mm-hmm. Hmm. Mm.
Ayan na. Lagay na po yung gata.
Ayan. Wow! Namit gid. May sili. May sili din.
Mm-hmm.
Lagay mo.
May tili-tili.
Sili lang.
Mm, yan. Kuko mama, baka naman.
Konting tubig lang dito.
Mm.
Para mabango, paminta muna.
Na may tili-tili.
Oh, may sili-sili. Oh, Jeng.
Okay.
Paminta.
Ah, tama na, tama na.
Mm.
Tapos,
Yan po ang mga menu ni Jing.
Ah, tuyo na kaagad ah.
Puro mga ginataan.
tapos, tapos sili-sili.
Tuyo lang sa gata. Tuyo sa gata.
Wow. Kanami gid ako. Naimas manin si dami mga gagayem.
Glenn.
Sida kami manin ti.
Ah, Glenn.
Hmm. <laughs> Oh, Glenn.
<laughs>
Sida kami ti ugot ti kamuting kahoy. <laughs> Naimas ka no dati kahit.
Mangan, manganta na ng do re mi pasulat dito.
Hmm.
<laughs>
Mga tulad kong Ilocano hindi rin alam itong ganito eh. Na ulam.
Yung sili naman sinigang.
Ah, tuyo siya. Kulang pa lang isa nito.
Hmm.
Ah, kulang isa.
Ah. Isang kuko.
Ito kumama.
Luto na.
Ito na.
Lambot na. Okay, luto na.
Ito na. Ito na yan.
Ah, mga pare ko, uh, bago tayo kumain, mag-shoutout naman muna tayo habang niluluto pa yung ulam. Ah, shoutout po kay Sir Pards Dwin in Dubai. Shoutout na naman po, sir. Magandang tanghali po. Shoutout na rin po kay Ma'am Lynn na inyong misis, saka si Bunsong Jared. Shoutout po. Ah, shoutout po kay Eugene Narigo. Shoutout po pare ko, magandang tanghali. Bala ni Aliwas. Shoutout pare ko, magandang tanghali. Romy Bilog, sir, shoutout, magandang tanghali. Hunter June T V, sir, shoutout, magandang tanghali. Eric Sigura, sir, shoutout, magandang tanghali. Norgini Felix, shoutout po sir, magandang tanghali. Richard Lacorita, Shoutout po sir, magandang tanghali. Um, Erwin Hunter Vlog, uh, sir, shoutout, magandang tanghali. Edward Pulido from Bacoor, Cavite, uh, shoutout sir, magandang tanghali. Uh, shoutout din kay Amianan Hunter. Uh, sir, sipag-sipagan mo mag-upload ng ano para mabilis umangat ang ating subscriber. Kailangan araw-araw kung ano pa. Uh, mga pare ko, ipakisilip lang po yung channel po ni Amianan Hunter. Uh, pakitulungan din po natin yan. Nagsisimula pa din yan na mag-ano. Sa kalahat po ng mga vlogger na napapanood nyo, pakisuportahan po natin yung mga yan. Uh, malaking tulong po yung mga pag-subscribe at pag um, panood ho sa mga video-video nila. Ayan po. At uh, shoutout na rin po kay ano, Kabagis Hunter, Ilocano Sniper, Ilocano Gunner, uh, paring Tirayang uh, Tirang Bisaya, shoutout mga parekoy. Uh, Aliwas Hunter, Yub Style T V, Kabalagbag, Kabangbang, yan po, shoutout po sa inyong lahat. Magandang tanghali mga parekoy. At yung mga gusto hong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa bago naming video dito sa baba para ma-shoutout namin kayo. Ayan po. Ayan. Luto na yata yung ulam natin. Pwede na tayong kumain. Po, lutong-luto na ang ating ulam. Ayan po, kakain na po tayo. Ayan, ang kanin. Bigla pong umulan sa labas. Kaya pumasok kami dito, biglang dumilim eh. Ayan, ang lakas na ng ulan sa labas. Kaya dito tayo ngayon sa loob ng kubo. Ayan po. Ayan po, kain na po tayo. Ayan na. Kailangan ma pwesto. Lakas po ng ulan sa labas eh. Agoy. Kumukulog pa. Tara. Ayan.
Hindi na na.
Kain na po tayo.
Ayun na. Ha?
Hindi lang ako nakaulam ng ganito. <laughs> Sarap pala. Tapos na itong dalawa kasama ko, ako naiwan. Yung ginawa ni Jing. Kung paano gagawin para walang tayo.
Sana kung pinapasahan sila.
Ah, pare ko, tapos na naman po kaming kumain. Nakaraos na naman po ang pananghalian namin dun sa talbos ng kamuting kahoy. Masarap pala yun. Pwede niyo pong subukan. Hmm. O, hanggang dito na lamang po ang aming video at maraming maraming salamat na naman po sa walang sawang pagsuporta at panonood mo sa aming mga video. Uh, magandang hapon po sa ating lahat. Bye!